Good morning mga idol, mga master. Dito tayo sa Sandy Lum Beach, no? Uh, Resort, Calayo, Batangas. Yan, sa pasalamatan natin yung mga nag-sponsor sa dito sa grupo namin sa United Crame Volunteer Riders Club. Yun, yung mga na-invite. Salamat po. Uh, mga pangalan natin, mga sponsor, mga idol, mga master. Uh, teka lang, bigkasin ko muna. Siyempre mga idol, si Konsyal Boss Kiko Del Mundo. Yan, yung mga isa nag-sponsor uh, dito sa resort na to. Siyempre mga idol, ito na si Congressman Attorney Bong Suntay. Yan, salamat po sa nag-sponsor din sa dito sa beach resort na to sa Batangas, no. Ah, salamat po. At meron pa isa na sponsor na nag ano sa atin dito sa beach na to. Ayan, si Konsehal Attorney Migs Suntay. Yan mga idol, pakita natin yung mga kubo dito na natin ano namin, tinulugan namin dito. Ayan, ang laki nitong ano na to, resort na nag-sponsor sa amin. Yan, no. Ang lalaki ng mga kubo mga idol, mga master, no. Salamat ulit sa mga nag-sponsor. God bless po. Ingat tayo lagi. Yan, God bless. Uh, shout out sa United Crame Volunteer Riders Club at shout out siyempre yung ating mga sponsor. Hindi ko na isa-isa yung lahat din, no. Ayan, kaya mga ka, ano natin, ka, mga kabro natin, kasama natin sa ano natin, sa grupo ng United Crame Volunteer Riders Club. Ayan, shout out, shout out sa lahat ng chapter pala. Ayan. Siyempre shout out ko rin yung aking team support. Yan, shout out po. Ito po yung lugar na pinunta namin. Pinapakita ko lang po. Yan, ikutin po natin dito sa yung beach na to, no. Napakaganda yung binigay sa amin na uh, resort dito. Yan, yung mga cottage, ang gaganda rin. Yan. Sana maulit, sana maulit tong uh, sa susunod, sana maulit, no. Na yan. Salamat po. God bless ulit tayo. Ayan. Ikutin natin to mga master, yung yung kabuuan ng pinunta namin ng beach na to. Yan. Salamat po. God bless. Ingat tayo lagi.